Hello! Kumusta po kayo mga kababayan? Today is Saturday, September seven. Piyesta sa aming bayan. <clears throat> Okay. Sorry po. Ma masakit ang lalamunan ko. Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon ay itong hottest topic of the day. Ito nga po na pagkakahuli kay Alice Guo, Guo at uh, sinundo sa Indonesia ng ating mga ng ilang top officials at ngayon po ay nandito na, naiuwi na sa Pilipinas. <clears throat> Buti naman at walang walang umagaw na sindikato. Okay. Hindi ko na po itatanong sa inyo kung ano ang inyong napansin dahil alam ko na maraming nakapansin sa mga bagay-bagay na talaga namang kapansin-pansin. Di ba? Napansin ng mga netizens na mga matitinik ang mata. At syempre, pati ako, napansin ko rin. Di ba? Ano itong kapansin-pansin na napansin ng karamihan na siyang ikinakagalit ngayon ng mamamayang Pilipino? Daw kayo, mga government officials ng ating bansa. Tila bagayata, isa na rin kayo sa mga nawawala sa inyong mga sarili. Bakit? O eto, yun nga pong mga <clears throat> nagva-viral na mga kuha ng litrato ninyo doon pa sa Indonesia sa pagsundo dito kay Alice Guo, na para bang, para bang kayo ay nagsundo ng isang celebrity, ng isang rockstar, diba? Tinrato ninyong rockstar itong, sabihin na natin, kriminal. Kriminal, manloloko, Isa sa mga mga Chinese na nagtatawa, nagtatawa, umaalipusta sa ating gobyerno at sa ating mga batas, sa ating mga government officials. Tama, hindi? Nagtatawa sila. <clears throat> Ito si Alice Guo at ang kanyang grupo. Pinagtatawanan nila ang ating gobyerno na napakahina. Pinagtatawanan nila ang ating mga opisyales ng gobyerno at otoridad na tila baga mga walang backbone. Biruin mo, unang pinagtakhan ko ay itong ginawang pagsundo ng ating mga matataas na opisyal ng ating gobyerno. D I L G Secretary Benhur Abalos, at hindi ko, hindi ako makapaniwala, pati ba naman yung, uh, P N P Chief na ang taas-taas ng tingin ko, P N P Chief Rommel Marbil, nandoon. At ang kapansin-pansin po ay chami-chami sila kay Alice Guo. Di ba? So friendly. Chami-chami nga eh. Para bang <clears throat> nakakainis tingnan. Masyado pong mahapdi sa mata tingnan yung nakita nating mga larawan na kuha doon sa Indonesia. And even pagdating dito, pag-usapan po natin yan. Ang isa pong nakaka masyadong mahapdi sa paningin eh itong si D I L G Secretary Benhur Abalos na masyadong dikit na dikit. Didikit-dikit doon kay Alice Guo na tila baga ang ibig sabihin, eto ako. Eto ako, katabi ko si Alice Guo na para bagang napakalaking achievement. Well, fine. Okay. Malaking achievement po yung pagkakahuli kay Alice Guo. But, whose achievement? Is it yours, Benhur Abalos? Or General Marbil? Or anybody? Anybody in the Philippines? Wala naman pong, wala naman kayong nagawa, di ba? Ayan nga, nalusutan kayo eh. Nalusutan <coughs> or, <coughs> ay, sorry, pinalusot So questionable. Nandito si Alice Guo, hawak na ng Senado, hawak na ng gobyerno, pero bakit nakalusot? Nakatakas? Bakit? Yan ang isang malaking question mark. Anong klaseng otoridad meron tayo? <coughs> Anong klaseng mga gwardya ng ating mga borders? Airspace, sea borders, lahat ng klaseng borders natin. Walang nagbabantay? Or baka naman mayroong bantay, pero bantay sa lakay. Sorry, sorry for the terms, pero yan po ang lumalabas eh. Even ngayon sa mga investigasyong ginagawa dyan sa Senado, na papanong nakalabas, papanong nakaiskapo itong Alice Guo na ito. At itong mga iniimbestigahan ni Senadora Risa Hontiveros, yung mga opisyalis ng ating mga, mga border patrols, mga, mga opisyalis ng uh, Bureau of Immigration, Coast Guard, walang matinong sagot. Hindi makasagot. Isa lang po ang ibig sabihin, ay hindi, dalawa, tatlong ibig sabihin. It's either na kayo ay mga inutil, walang silbi, bobo, or walang pakialam, o kaya nabayaran. Di kaya, mga kababayan. Yun lang yun. Pero ngayon, natakasan tayo. Ako, bilib na bilib ako sa Indonesian police and uh, Indonesian government. Talagang, talagang masasabi natin na totoo silang mga opisyal ng gobyerno na may, na may malasakit sa kanilang bayan at sa kanilang seguridad. Di ba? Dito sa, dito sa atin, ilang buwan mula nung, mula nung na-expose itong tungkol sa POGO dyan sa Bamban, implicating the no other than the mayor, now uh, ex-mayor, Alice Guo, Lumakad ang ilang buwan, hindi man lang, wala man lang nangyaring visible na parusa. Wala man lang nangyaring <clears throat> pagbabantay. Kaya nga nakatakas eh. At ngayon, buti sa Indonesia nakarating. Maaasahan, mga kababayan. Bilib ako, saludo po ako sa mga Indonesian police and Indonesian government. Dito sa atin, walang sinabi. Walang sinabi, walang binatbat, walang kwenta, walang saysay, inutil. Sabi nga nung isang napakagaling na senador, I N U T I L. Sayang lang po ang pinapasahod dito sa mga opisyales na ito. At ngayon, na nahuli na si Alice Guo, tila baga ang daming may mga pumapapel. <clears throat> Mayroong umiepal. Number one na po ditong umiepal ay si Benhur Abalos. Chami-chami, dikit-dikit. Na tila bagang ibig sabihin doon sa kanyang pagdikit-dikit, tabi-tabi doon kay <clears throat> Alice Guo. Ako ito. Ako. Ako ang achiever. Ako ang nakahuli. Kapal naman ang mukha. Nung nandito yan sa Pilipinas, ano man, ano ba naman ang naging papel mo sa kaso ni Alice Guo? Meron ba, mga kababayan? Buti pa si Risa Hontiveros, yung nandyan sa Senado. Si Risa Hontiveros at si Sherwin Gatchalian. Sila ang dalawa sa mga tao na masigasig sa paghahunting dito kay Alice Guo. Pero ito, alam ko po, <coughs> Senyor Abalos, ako ang tingin ko dyan, dikit-dikit kay, itong pagdikit-dikit kay Alice Guo, di ba kasi tatakbo yan ng senador next year? At itong si Alice Guo, eh, sikat. Maraming datong. Hanggang doon lang. Bahala na kayo sa mga susunod. Dugtungan nyo na lang kung anong ibig sabihin.
Datong, pasikat. Eh, alam mo ito si, si Secretary Abalos, ang tingin ko dito, masyado itong, kahit sa ano mang mga kaso, you name it, yung mga naging kaso na, mga naging mabibigat na kaso, lagi siyang epal eh. Napaka-epal nitong taong to. Naku, hindi ko bubotong senador yan. Kasi po, kung alam niyo kung bakit hindi ko yan ipopromote na ibotong senador. Ito po sa ginawa niya dito kay Alice Guo na friendly-friendly. Para nakikita na natin kung ano ang magiging papel niya, ano ang magiging mga actions niya kapag siya ay nandoon na sa, sa Senado. <clears throat> Alam naman po natin na ang Senado ay masyado makapangyarihan. <clears throat> Mas makapangyarihan kaysa sa cabinet positions. Parang nakikinikinit ako kung ano ang magiging <clears throat> tratamiento ng taong ito sa mga kasong ganito. Kapag mayaman at sikat, rockstar treatment, celebrity. Pero kung yung mga mga tao na alam nyo na, wala. Ano nga asahan natin sa ganyang klaseng government official? <clears throat> Eto pa, si General Marbil. Akala ko pa naman nung, uh, nung inappoint siya ni Pangulong Bongbong Marcos na maging P N P chief, di ba maraming bumilib? <clears throat> At ang sabi eh, good choice. Pero dito parang, parang bumaba ang tingin ko. Kasi, unang-una, bakit, bakit kailangang sumundo siya doon? Silang mga matataas na opisyal. Well, okay. High value target, high value criminal. Baka nga naman kasi agawin ng, <clears throat> ng sindikato habang nasa daan. Kaya, o sige, okay. Sumundo kayo. Pero ito, may mga picture-picture taking pa kayo na nakangiti-ngiti pa. Pinagigitnaan ninyo itong lukaret na hindi mo maintindihan yung itong Alice Guo na para bang, para bang wala siyang ka-worry-worry. Walang, Walang ni anumang mababanaag na takot or pag-aalala sa kanya. Samantalang eto, kung tutuusin eh, nakakahiya. Parang wala siyang kahihiyan, mga kababayan. Doon pa sa Indonesia, nakikita niya, pangiti-ngiti. Na para bang, para bang sinundo ng, para bang yung, yung kamag-anak na nag-abroad na sinundo ng mga kamag-anak, reunion. Nakukuha pang mag, uh, nakukuha pang ngumiti. Samantalang, my goodness, walang hiya. Parang hindi yata niya nare-realize kung anong klaseng reputasyon meron siya dito sa Pilipinas ngayon. Even outside, the, <clears throat> even abroad. Kasi siyempre, na nasusubaybayan ito ng international media. I was expecting, <clears throat> my, my uh, vision was isang Alice Guo na nakaposas sa gitna ng dalawang bantay na pulis, being escorted to the airplane, nakaposas all throughout the journey. Pero ano ito? Free as a bird. At isang napansin ko pa po doon, even yung mga babaeng pulis, mga arresting officers, chami-chami din, pa-selfie-selfie. Halatang halata na they are so proud and happy na nandoon sila sa tabi, katabi ng celebrity criminal na ito. Na para bang isang napaka, para bang napakalaking achievement sa buhay na dapat ipagmalaki. Tapos doon sa kotse, yung isa pang picture doon, nagyayakapan pa sila habang nagsiselfie. Di ba? Nakaakap-ak. Anong klase yan? Ano kayo? Alam mo, tingin ko po dito sa mga Pilipinong ito, dito sa mga arresting officers, dito kay General Marbil, dito kay <clears throat> dito kay uh, Abalos, even yung isang reporter ng A B S C B N, na ganun din, chami-chami din, tabi-tabi na para bang, well, naiintindihan natin na ang isang reporter ay gusto talaga makadikit doon sa, sa subject. Pero, para namang at iba eh. Kayo dyan ay kayong mga nakapaligid na dikit-dikit dyan kay pa-selfie-selfie kay Alice Guo. Alam mo ang tingin ko sa inyo, wala kayong delikadesa.
Yes, mga kababayan, walang kadele delikadesa. Parang tuwang-tuwa, ipinagmamalaki na eto sila. Kadikit, friendship, parang B F F. Nagpaka-B F F kay Alice Guo na isang kriminal, isang manluloko, isang spy, kriminal, manloloko sa ating bansa. Pero ito kayo, chami-chami kayo dyan. Bakit? Kasi alam ninyo na maraming pera si Alice Guo. Di ba? Yun lang yun eh. Tingnan mo, kung sakaling itong si Alice Guo ay hindi Pogo Queen, kung ito ay isang ordinaryong kriminal, do you think aakto kayo ng ganyan? Of course not. Baka nga nagpalitan pa kayo ng mga cellphone numbers. O kaya, ano ba yun? Yung messenger account? Di kaya? Oh, Miss Alice Guo, pag may problema ka, text mo lang ako, tawagan mo ako. Merry Christmas. Di ba? Bare months na eh. Malapit na ang Pasko. Kaya makipag-B F F sa isang kriminal, sa isang sindikato queen, walang delikadesa ng mga Pilipino. Hindi po ito ang klase ng, uh, eksena na inaasahan kong makikita ko sa pag-escort dito kay Alice Guo pabalik ng Pilipinas. I was expecting nakaposas. At hindi ganon. Hindi ganon na mga pangiti-ngiti. Pa-selfie-selfie kayo, mga buwaka ng ina ninyo. Nakakahiya kayo. Nakakahiya sa bansang Indonesia na natural, napapanood pa nila to. Eto nga nakakahiya na ang nangyari na natakasan or pinatakas. Tapos ito, sila yung nakagawa ng paraan na mahuli, ibinigay na lang sa inyo, offered in a silver platter. Tapos pagdating dito, ayan kayo, nakikipag-B F F kayo. Nakakahiya. Nakakahiya ang mga asta ninyo. Nakakahiya sa international community.
Parang hindi kayo bagay dyan sa mga posisyon na kinaroroonan ninyo. Marasa pa. Tinotolerate ninyo ang ganitong klaseng pagka spoiled brat nitong Alice Guo na ito. At pagdating pa dito sa Pilipinas, doon sa press conference, nakita nyo ba kung ano o paano umasta itong Marbil at itong uh, si Abalos? Hinayaan lang niya, pinabayaan lang nila na mambastos itong si Alice Guo. Di ba? Mayroon bang nagpe-press conference na nakatalikod doon sa mga taong magtatanong sa kanya? Tinatalikuran yung press. Tinatanong ng press, nakatalikod. Anong klase yon? Sobrang kabastusan, mga kababayan. Ikaw, Alice Guo, nandito ka sa loob ng teritoryo namin, pero ganyan. Pero mga kababayan, hindi natin, hindi natin pwedeng isisi lahat kay Alice Guo eh. Ang dapat nating sisihin ay itong mga opisyal natin. Tingnan mo, si, uh, si Abalos, wala siyang magawa. Nakita ko, pinapaupo niya si Alice Guo doon sa silya sa harap ng, ng press para siya sumagot sa mga katanungan ng press. Pero ano, nung una, umupo, pero tumayo ulit at tumalikod na ng tuluyan at wala nang nagawa si Abalos. Hinayaan na lang. Ipinagtanggol pa na kesyo, huwag na pilitin kasi karapatan daw, kailangan mayroong abogado. Bakit ba kailangan laging may abogado? Bakit wala bang utak yan? Ano naman ang kinalaman ng abogado sa mga kaso? Si Alice Guo lang ang nakakaalam sa mga pinaggagawa niya, hindi yung abogado. Si Alice Guo lang ang makakasagot dahil siya yung, siya yung gumawa ng kanyang mga ginawa, hindi yung abogado. Kaya nang nangyayari dyan sa congressional hearing, yung abogado dyan na bulong ng bulong doon sa resource person, halatang halata. Nakakainis tingnan nitong si Abalos eh. Parang bobo. <clears throat> Hina, hinahayaan ninyo na bastusin tayo nitong Chinese national na ito na nagkunwari, nanloko ng ating batas, nanloko ng ating bansa, namili, namakyaw ng mga kalupaan natin, tapos gagawa ng mga kahindik-hindik na mga krimen dito sa loob ng teritoryo natin, tapos ganyan kayo? B F F kayo? Mahihiya ka naman, Abalos. Buisit ka. Kung ano-ano pang paliwanag mo dyan, kahit anong sabihin mo. Bad shot ka na. Hindi ko yan iboboto. Bahala kayo mga kababayan ko iboto niyo, pero ako hindi. At itong Marbil na ito, isa rin to eh. Nawala tuloy yung paggalang ko sa'yo. Hinayaan nyo lang na mambastos itong Alice Guo na ito. Parehas lang kayo. Yang, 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 nakakapagduda, nakakapag-alala mga kababayan, na isa ipinakitang ito nito mga otoridad natin, mga, mga opisyal ng gobyerno natin, hindi malayo na maka-eskapo ulit itong baka ng inang babaeng ito. Sorry for the term. Nakakainit ang ulo eh. Pero mga kababayan, susubaybayan po natin ito. Tingnan natin. Kapag ito si Alice Guo talagang nakapuslit pa rin, ah, wala na. Patay na ang ating uh, justice system. Patay na ang reputasyon ng ating bansa. Nakakatawa pag nangyari yon. At baka hindi na tayo tulungan ng bansa na kung saan man yan, kung saan man yan magtatago. Diba mga kababayan? Okay, hanggang dito na lamang po. Nakakainit ng ulo talaga. Mga buwisit na to. Anyway mga kababayan, isang paalala lang po. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Magandang gabi and happy Saturday. Ito po inyong lingkod, Sultana de Manila. Peace.